Maipagpapatuloy nga ba ng Indiana Pacers ang winning streak ng mga NBA champions, mga idol, na kinabibilangan ng mga former Washington Wizards player? Sa mga hindi pa nakakaalam dyan ay mayroong championship streak ngayon sa NBA. At lahat ng mga manlalarong nagkampiyon sa mga nagdaang maraming taon ay nanggaling mismo ito o naging parte ng roster ng Washington Wizards. Unang-una, 2017-2018 sa Golden State Warriors, parehong nagkampiyon sina Shaun Livingston and JaVale McGee. Sa 2019 naman, nagkampiyon si Jodie Meeks sa Raptors. Parte din po siya ng Washington Wizards. 2020 naman sa Lakers, nagkampiyon sina Dwight Howard, JaVale McGee, and Markieff Morris. Mga Wizards player din po yan. At sa 2021, Bucks, nagkampiyon si Bobby Portis. 2022, sina Gary Payton II, Otto Porter Jr. and Chris Chiozza. Naging parte din po sila ng Washington Wizards. At sa 2023, sa Nuggets naman sina Kentavious Caldwell-Pope, Jeff Green, Ish Smith and Thomas Bryant. 2024 sa Celtics, nagkampiyon si Kristaps Porzingis. At ngayon naman, mayroong dalawang former Washington Wizards player na naglalaro ngayon para sa Indiana. At ito ho'y sina Quenton Jackson at si Thomas Bryant. Nagpapatuloy ang pagkampiyon ng mga ex-Washington Wizards player sa mga nagdaang maraming taon. Ang tanong sa ngayon ay kung maipagpapatuloy po ba ito ng Indiana? Well, magkakaalaman na lang po yan. Walang problema kay Jrue Holiday, magaling pa naman siya at malaking impact ang kanyang naibibigay sa Boston Celtics, especially nung sila'y nagkampiyon. Ngunit sa ngayon, kabilang po siya sa mga pangalang nasa listahan na on the move para sa lineup ng Boston Celtics. Pero magaan lamang ang hinihinging kapalit ng Boston Celtics para sa kanya para sa isang trade. Sa ngayon nga ho, sa inilabas na impormasyon galing kay Mark Stein, naghahanap lang sa ngayon ng first round pick ang Boston Celtics para kay Jrue Holiday. Napagtanto kasi nitong Boston Celtics na marami silang pinakawalang mga draft picks nung kanilang kinuha si Jrue Holiday galing sa Portland Trail Blazers. Napag-isip-isip mismo ng Boston Celtics na masyadong marami yung kanilang pinakawalan. Kaya sa ngayon sila ay naghahanap ng mga pick para kay Jrue Holiday. On point pa rin na defender itong si Jrue Holiday. Malaking tulong siya para sa mga title contender na team. Pwede siyang maging main point guard para sa isang championship team. Sa ngayong estilo ng paglalaro ng basketball na mas matimbang yung opensa, aba, malaking bagay itong maibibigay ni Jrue Holiday sa isang kupunan kung saan man siya makakarating.